Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng Inquirer.net. Ito po yung response o pahayag ni Congressman Martin Romualdez sa mga akusasyon na ibinato sa kanya ng isang surprise witness na nakakatanggap daw siya ng male-maletang kwarta. Ito. Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez disputes allegations that he received money from infrastructure projects said to be delivered to his home, noting that the Taguig City residence mentioned has been under renovation since January 2024. Romualdez on Thursday said that the testimony of Senator Rodante Marcoleta's witness, a certain Orly Regala Guteza, who is supposedly Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co's former security office staffer, is a mere fabrication. Gawa-gawa lang yan. Mere fabrication meant to forcibly link him to the kickback scheme. Romualdez says a huge flaw into Guteza's testimony is that the money was supposedly delivered to his home in McKinley Street in Taguig in December 2024. Such thing is impossible, Romualdez said, because the home has been under rehabilitation since January 2024. The so-called testimony of Senator Marcoleta's witness is an outright and complete fabrication, nothing more than a desperate attempt to link me to the supposed kickbacks where none exist. Pilit na pilit. <laughs> Pinipilit daw. The most telling flaw is the witness claim that deliveries were made to McKinley beginning December 2024. Impossible yan. That property has been under renovation since January 2024 and was unoccupied <coughs> except for construction workers. Falsus in uno, falsus in omnibus, false in one thing, false in everything, he added. So, Expected yan. Lahat naman sila nag-deny. Okay, sandali ha, hanapin ko yung video. Yung ikwinento ni Senator Marcoleta, paano niya nakilala itong surprise witness na si Master Sergeant Guteza. So, ito na. Yung salaysay ni Senator Marcoleta, paano niya nakilala itong surprise witness na ito? Pakinggan natin siya.
Mga pasado po alas 2 ng hapon, tumawag po sa akin si former Congressman Mike Defensor. Tinanong ko po kung ano ang kailangan niya. Meron daw pong isang tao na matagal na po niya akong gustong kausapin para sa isang paglalahad ng kanyang nalalaman tungkol po sa ating iniimbestiga sa komiting ito. Sabi ko, madali ba yan kasi meron kaming session, mag-uumpisa yun ng alas 3. Sandali lang ito, sabi niya, kasi nandito lang naman kami rito sa may Golden China. Ito pong restaurant malapit sa atin. Mga 5 minuto lang po siguro mararating natin. So ako po ay nagparaya at pinuntahan ko kung sino yung sinasabi niyang tao. Kasi po meron na raw po siyang draft na salaysay na kung gusto ko raw pong makita. So, Mr. Chair, ako po ay nagpaunlak para makita kung talagang meron ngang ganong tao at meron nga siyang gustong isalaysay. Nakita ko po yung tao at pinabasa niya po sa akin yung isang salaysay na nakaporma na po. Binasa ko po. Yung pong salaysay na iyon ay nagsasabi ng kanyang pagkalungkot at siguro pagkabahala, sabi niya, na bakit nangyayari sa ating bansa ito. At nalulungkot siya, Mr. Chair, sapagkat meron siyang partisipasyon doon eh. At nung makita ko ang kabuuan ng kanyang salaysay, meron po siyang personal na kaalaman para ikonekta si Representative Zaldy Co kay former Speaker Martin Romualdez. Sabi ko, hindi ako pwedeng magtagal, nabasa ko na ito, hahabol ako kako sa aming sesyon alas 3. Pero kung talagang ikaw ay voluntary mong gustong gawin yan, sang-ayon sa iyong nilalahad dito, eh di sige, i-finalize mo yan. At gusto ko, ipanotaryo mo <laughs> sapagkat hindi po pwedeng hindi notaryado yan. At kung buo ang loob mo at talagang yan ay matagal mo nang iniisip, pumunta ka kako bukas ng umaga sapagkat meron kaming pagdinig. Mr. Chair, nandito po yung tao.
Yan.
At hawak ko po yung ilang piraso ng kanyang sinumpaang salaysay. Kung po pwede po sana natin siyang tawagin ngayon, para ngayon siya po ang mismo maglahad ng kanyang salaysay sa ating gitna.
Okay, you may call him.
Yon.
Po, mga pasado po.
Kaya, nabulagta ang tanan, nabulaga. Yo, grabing pasabog. Master Sergeant Orly Guteza. So, Senator Marcoleta, hindi gagawa-gawa ng kwento yan na mag-fabricate. Hindi niya gawain yan. Matinong kongresista, matinong senador, matinong tao. So, hindi niya pinilit yung witness. Ang witness, lumapit kay the former Congressman Defensor. Kwinento yung kanyang kwento sa buhay tungkol sa nangyayari. Si Congressman Defensor naman, former congressman, tinawagan si Marcoleta. Pagdating doon, naka-ready na yung salaysay, draft. Oh, kung voluntaryo ka, panotaryo mo. Oh, kaya nag-appear. So, again, court of public opinion. Yung sinasabi ng dating Speaker Romualdez na, ito ha, kung ako ang judge, kasi court of public opinion, ako ng judge. The fact na inamin niya nga bahay niya yon, nako, one point na yan para sa witness. Kung sinabi sana niya, "Hindi ko bahay yan. Imposibleng may, that's not my home." Eh, inamin niya, bahay niya eh. Under construction nga lang daw. So, ang tanong, porke ba under construction, under renovation, hindi na pwedeng mag-deliver? Ah, di ba? <laughs> Opinion ko lang ito ha. Na, ang nandun, mga construction workers, hindi na ba pwedeng mag-deliver? Oh, something like that. Anyway, bahala na ang taong bayan na <laughs> maghusga kung sino ang nagsasabi ng totoo, sino ang nagsisinungaling. Okay? Kaya nga, court of public opinion. Magbasa lang ako sa ano, <laughs> mga comments. Congressman Kiko Barzaga, laglagan na! <laughs> Sandro Marcos, next! Nistro Bisdak OFW, last year pa sinabi ni Sara yan, pero siya pa ang binaliktad niyong mga ganid. Edgardo Manda, let's hear from the speaker's speaker, Ace Barbers. <laughs> Nandyan pa ba siya? Yung, hindi naman speaker si Romualdez eh. Bakit? May speaker pa ba siya? <laughs> Felix Gaso, assets speak louder than denial.
BM Morse, a home is a home, under construction or not. It's a meeting place to conduct transactions by alleged so-called transfer of garbage. Kaya nga, home pa rin yun kahit under renovation. <laughs> Anyway, salamat mga kaibigan sa inyong pag-subaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Ko sa area sa ni Manoy Ricky ang iyang gitamnan og kape. So gitabangan siya ni Manoy Boy sa pag-abono ug mag-spray. So akong bisita.
Abono sa kape ni Ricky, gitabangan nako siya og pag-abono.
So mao na ni ang itsura sa kape ni Manoy Ricky nga isa pa ka bulan karong adlaw. Tagtunga-tunga sa kutsara, so duha ka bangag. Naa sa ibabaw ang bangag. So isa pa siya ka bulan, maayo na ang tubo. Og kami nga nananom og kape, 26 na mi ka pamilya. So, ang among tanom nga kape, 1 12,105 na ka seedling. So tag 25 pesos ang kada usa. Dako-dako na gid ang among napalit sa kape. Karon nindot na gid kaayo ang tubo sa among mga kape.